Oh, alam ko na-miss niyo ako. Ito na naman ang mga kananay ba nyo. Nagdi-DIY na naman siya. Kay may parcel ako mamayang magdating dyan. Habang hinahantay ko yung mirror na order ko sa Shopee, kay ang rider kay doon man sa ano, sa store dineliver. Kay hinihintay ko dito sa bahay, walang dumadating kay doon pala dineliver. Kaya yan, habang hinahantay ko, nag-edit-edit na ako ng mga ano, ididikit ko doon sa ano, sa kusina ba, kay boring ang wall doon. Kaya nakaisip akong mag-DIY na lang ng mga ano, mga panel ano, picture. Laminated lang yan siya kay ubos ang aking Sintra board. Ayan. Kay may nakikibiyangot din dyan, oh, oh, oh. Siya ang naglalaminate dyan ba? Kay alam niya na maglaminate ba? Oh, ang galing, di ba? Kay mana yan sa akin ba? Ayan, so marami-rami akong mga ano, nilaminate na picture ba? Ayan, so nung dumating na yung mirror na yan, ayan, inopen ko na siya kaagad. Syempre, for the excited ang person, ang e-above na ito. Tapos, kinulong ko na sa kwarto ang mga ano, bubwit ba kay, baka magbasag-basag yan pag isalik pa si ano, si Saki ba sa ano ko na ito ba, video ko na ito. O yan siya, di ba? Excited na yan siya kay adik yan magpicture ba sa ano ba, sa mirror ba, yan. Kay mag-aesthetic ka, syempre mag-aesthetic ka na rin ng ano ba, ng mirror mo ba. Kay muraita lang yan. Tapos syempre kay boring man kung yan lang mirror ang ilagay dyan, kaya nagprint ako ng mga picture. Wala nang ano yan, sukat-sukat ba? Wala nang level-level yan kay tansyameter. Diyan tayo magaling sa tansyameter ba? Kung magbili kayo niyan, may free na rin pang dikit yan. Tapos, huwag niyong pipiliin yung acrylic. Ang piliin niyo yung mirror, ano, mirror glass. Huwag yung acrylic kay pag yung acrylic ang in-order niyo, magmukha daw kayong alien doon ba? Ang ganda nitong nagawa kong tarpapel na picture ni Siyaw. Kay wala kasi akong A3, kaya yan. Nagprint na lang ako sa apat ng picture niya. Tapos ginawa, nagtarpapel na lang. Tarpapel method ako kaya yan. Naging A3 siya. Napalaki ko yung picture niya. O, di ba? Ay, ay, pak, sexy. Kay dito na talaga ako mag-steady buong araw sa kusina ba? Kakaayos dito ba? Kay, ay, ganda na ba? Ang ganda ko. Kaya mag-order na rin kayo para gumanda din kayo. Yung pangarap kong ano, mirror, ayan. <laughs> Ako pa mismo yung gumawa. DIY is the key. Sa murang halaga, nakapag-mirror ka ng aesthetic. Bye!